Subukan natin itong pambare ng lupa mga kabayan. In-order ko ito sa AliExpress, China. Ayan o. Lalaki na. O, ayan ang ating ano, ampalaya. Yan ang ano. Tingin ko naman yung maganda yung ano, ating okra. Yan ang kale. Lettuce. Yan ang ating ampalaya. Forma. Butas tayo dito mga kabayan. Try lang natin. Gawa tayo ng gagapangan ng ano, pipino. Next! <laughs> Mabato, mabato. Ayan mga kabayan, oh, effective naman, mabato nga lang. Maikwento ko nga sa inyo, ano, ang lupa nila rito may kasamang buhangin tsaka bato. Laliman natin ng konti. Bigay natin sa hammer. Ay, mali. Yan, sa hammer na. Bato mga kabayan, bato. Yun. Nadukal na, nadukal. Okay na mga kabayan. Pa-hammer ko. Ini-hammer ko. Not bad, not bad. I-forma na natin tong ating ano, ang vlog. Tuloy na natin. Ako, puro bato talaga. Kamayin ko na lang to. Ayan oh. <laughs> Batong bato. Daming bato. Okay. Na, dagdagan pa natin. Hey.
Doon. Malalim-lalim na mga kabayan. Ito lang naman yung paggagapangan. Ang pagkakaiba lang, mas mahaba rito. Mas mataas. <clears throat> Ayan, pwede na yan. Mukhang kulang pa eh. Okay. Tamayin na natin. Dami pa tayong gawain ngayon ah. Sa kabila naman. Kabilang bahagi. Yan. Malobat ha. Ito lang. Naku. Puro bato. Oh. Hirapan tayo dito mga kabayan. Puro bato eh. Hindi tayo makapenetrate. Ayan oh. Laki ng bato. Unti-untiin na lang natin. Ba kabayan? Hindi makapenetrate. Okay naman. Matagal nga lang kasi gawa ng bato. Medyo nasusunog na yung ating grill.
Pwede na to. Pwede, pwede na. Okay mga kabayan. Kain ko lang yung kahoy. Okay mga kabayan, ito na. Haba nito. Pwede na yan, ganyan. Wala natin ang bato. Mga bato, ilagay natin. Pakan natin. Pwede na mga kabayan. Ang bibitaw. Babaw. Saka na natin lalagyan ng tali para pag umulan, bababa pa yung lupa. Tapos, magdilig na tayo. Pero bago tayo magdilig, tanggalan muna natin ang mga damo itong konti.
Eh, pilit mo na. Uy, wala yung nozzle nito eh. Ganito lang muna oh. Lakas mong buhos oh. Ganda ng okra oh. Kagat ng insekto. Konti na. Susunod na. Next week na lang. Ito na tayo sa kale. <clears throat> Mukhang ulan naman next week eh. Hindi na natin kailangan damihan. Oops, may naiwan pa. Ulan lang inaantay natin dito eh. Okay. Raos na naman tayo ng dilig. Unti-unti nang lumalaki yung ating ano, lettuce. Sabi ko, okra, okrang red. Kaya pala pulang-pula yung katawan ng okra natin. Red nga. Red! Uy! Naman oh. Itong gagapangan ng ating ano, pipino. Susunod ko na lang yan yan. Tatalian. Ito na lang muna tayo. Ang mahalaga eh, naiporma na natin. Tubigan nga natin to.